Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa pamumuhay ayaw nakikisuyo. Sa ibang tao mas gugustuhin na siya ang gagawa, at laging naninigurado sa mga gagawin at sinasabi, at may ugaling masinop at matyaga kung gagawa ng isang bagay, ay mag-iisip muna, ayaw ng nagmamadali, maaruga sa pagkain ng pamilya ay masinop sa mga gamit sa pamamahay, may masipag na ugali at masikap na nagbibigay ng good energy, ng swerte sa buhay ang nasa isipan, malambing sa pagmamahalan. Aries, mga numero sa loto number 18, number 24, number 21, number 42, number 37 at number 11. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, madisiplina sa trabaho. At laging una ang trabaho para patuloy na magkaroon ng mahabang pagkakakitaan, may katapangan ang ugali pero maunawain hanggat maaari ay ayaw ng usapang utangan ng pera, at kung pera pa rin ang usapan ay ayaw ng may kalokohan kung kikita ng pera, at hindi kayang gumawa ng mga bagay na pwedeng mawalan ng trabaho, dahil para sa pamilya, ang ginagawang katapatan at masipag para laging may aasahan sweldo, may kaluwagan maglalabas ng pera para sa pamilya. Taurus, mga numero sa loto number 20, number 18, number 37, number 29, number 40 at number 7. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay masinop, nang patuloy na makaunlad sa pamumuhay, at maingat kung magsalita ng walang masasaktan na ibang tao, madisiplina sa buhay at trabaho muna ang uunahin kaysa makipagchismisan, at kung pera ay maingat hindi basta gagawa ng pagpapautang, ayaw nang nakikisama sa mga maling pagkita ng pera, may takot sa karma na kamalasan na tinatawag, malambing sa pagmamahalan, at wala sa isipan ang magselos kagad. Gemini, mga numero sa loto number 17, number 23, number 34, number 31, number 12 at number 18.
Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may katapangan din. Ang ugali na kayang ilabas pagkailangan, at madisiplina sa trabaho ng may mahabang pwedeng kumita ng pera para sa pamilya, wala sa isipan ang magselos kagad, sa tahanan ay mas gusto ang masayang nagsasalo-salo sa pagkain na masaya, at ayaw ng mga biruan at kabastusan, at sa trabaho ay mayroong ugaling masungit, dahil mas gusto ang magtrabaho na mag-isa, malambing sa pagmamahalan. Cancer, mga numero sa loto number 15, number 32, number 31, number 27, number 40 at number 18. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, ayaw ng mga usapang walang kaugnayan sa trabaho, iiwasan ang ganoong pag-uusap. May isang salita pag sinabi ay gagawin, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, ayaw ng mga suhulan na usapan. Ng pera sa mga gagawin, may paninindigan at matahimik na gagawa para makatapos ng maayos na trabaho, at ayaw ng mga usapang kaberdehan at paligoy-ligoy, may kadaliang magseselos ngayong araw na matahimik at may kaluwagan sa paglalabas ng pera para sa pamilya, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Leo, mga numero sa loto number 10, number 32, number 21, number 4, number 17 at number 20. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay matyaga at masikap sa mga gawain at hindi magsasayang ng oras, may pangarap sa lahat ng oras para sa pag-asenso, hindi nagtitiwala kagad, maingat ngayong araw ng maalagaan ang kabuhayan, pagpera naman ay ayaw ng utangan ang usapan at iiwas para makaiwas din sa makakagalit, may ugali na matapang na mapagmasid bago gagawa ng aksyon, may katipiran sa paglalabas ng pera sa ibang tao para sa pamilya ang pera. Virgo, mga numero sa loto number 16, number 2, number 18, number 9, number 27 at number 31. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Nabigay na ugali ngayong araw, masipag at hindi obra sa kanya ang nagpapataan sa dapat na gagawin, at hindi mapapakiusapan kung pera na suhol, maselan sa gawain ang gusto ay maayos ang lahat na magagawa, at hindi kagad nagtitiwala sa mga bagong kausap, may pagkastriktong ugali sa paggawa kung nasa trabaho, may kaluwagan magpalabas ng pera sa pamilya, may paninindigan sa ginagawa at sinasabi. Libra, mga numero sa loto number 9, number 18, number 6, number 10, number 40 at number 27. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, maaruga sa magulang. Handa laging makatulong at masipag at laging maayos na matyaga sa trabaho, dahil doon nakakakuha ng mga panggastos sa pamilya at makakaipon ng pera. Ang mata ay matalas pati rin ang pag-uugali, masinop sa mga ginagawa at hindi nagpapataan sa mga gawain, matapang ang ugali na matahimik na araw ang gusto at may kahabaan ang pasensya pag sa trabaho, malambing sa pagmamahalan. Scorpio, mga numero sa loto number 19, number 25, number 22, number 14, number 40 at number 21. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, maingat sa ginagawa, ayaw ng problema at mapipintasan, matyaga at hindi makukuha sa pakiusapan na madisiplina, at may mabilis na isipan, ayaw ng mga usapan na lagayan ng pera, hindi maasahan na magpautang kagad dahil ang pera ay para sa pamilya, at laging uunahin na mapasaya ang pamumuhay at una ang pangarap na maging masipag para makaasenso. Sagittarius, mga numero sa loto number 4, number 17, number 25, number 20, number 29 at number 30. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, strikto sa trabaho. Dapat ay matapos ng nasa oras ang mga ginagawa, at pag may nasabi sa pamilya ay gagawin ng maging mas masaya ang relasyon sa tahanan, madisiplina at istrikto sa trabaho pero sa tahanan ay mapagmahal ng laging masaya ang relasyon ng pamilya, at kung sa pera ay hindi basta magpapautang, hindi nagbibigay kagad ng kanyang mga kaalaman, at naninigurado sa lahat ng oras, maingat, malambing sa pagmamahalan, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal.
Nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Capricorn, mga numero sa loto number 22, number 23, number 14, number 35, number 30 at number 10. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, maingat naman sa pagsasalita. Para walang masaktan na damdamin na ibang tao, may maingat na pag-uugali na may kahabaan ang pasensya, sa trabaho ay mahaba ang pasensya sa mga dapat na magawa ng laging may positive energy na resulta. Matahimik na araw ang gusto, walang inaalalang kaaway o pagkakamali, sa tahanan ay ganoon din mahaba ang pasensya, ayaw ng mga usapan ng kaberdehan. Aquarius, mga numero sa loto number 16, number 10, number 11, number 5, number 34 at number 29. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may wise na isipan. At laging nag-iingat sa mga sinasabi, at ikikilos, para lagi may nagagawang good vibes ng swerte, masipag magmasid sa pamilya para maaalagaan ang kalusugan ng pamilya, at laging nasa isipan ang maging masikap sa mga ginagawa sa buhay. Sa tahanan ay laging masaya ang aura para makipag-usap, nang laging madaming positive energy ng swerte ang maiipon sa buhay pamilya, malambing sa pagmamahalan. Pisces, mga numero sa loto number 15, number 21, number 36, number 17, number 3 at number 40.